Kung akala mo ang pinaka-matured na bagay sa mundo ay mga old school na laruan ni Lolo, e mali ka.
Hindi totoo yan.
Ang zircon crystal ay umabot na sa four billion four hundred million years old. Tama, four point four billion. Grabe no?
Grabe ba?
Para mas maintindihan natin, mas matanda pa ang zircon kaysa sa Earth. Oo, sobrang senior citizen na siya diba, hindi lang sa edad, kundi pati sa wisdom pa.
Okay.
Natagpuan ang unang zircon crystal sa Jack Hills, Western Australia, ay natuklasan gamit ang isang kombinasyon ng mga geological surveys, rock sampling, at advanced analytical techniques. Inisip ng mga scientists na ang lugar na ito ay isang prime location para makakita ng mga ancient material dahil sa exposure ng mga ancient rocks at ang pagkakaroon ng narrower terrain sa paligid. Siyempre, hindi lang to basta-basta bato. Ang zircon ay isang crystalline mineral na mas makikita sa mga volcanic rocks at mga sedimentary layers. It's usually a gemstone, oo, hindi lang para sa mga alahas, kundi para din sa mga eksperto sa geology, at ginagamit pa sa mga scientific studies para matukoy ang edad ng mga bato at ibang geological formations. Ginagamit ito ng mga geologists para mas matutunan pa ang kasaysayan ng Earth. Para sa kanila, ito ay parang time machine.
Wow naman! Wow!
Sa ngayon, ito ay nasa koleksyon ng mga scientists at geologists sa buong mundo, at most of the time, pinag-aaralan lang ito para sa kanilang mga eksperimento. Kung iniisip mo kung magkano ang halaga ng zircon crystal, huwag kayong mag-alala, hindi lang siya mahal, kundi sobrang mahal. Ang pinakamahal na variety ay ang Blue Cambodian zircons. Ang mga large rich blue, almost blue, quality cut samples ng zircon ay may halaga mula two hundred eighty dollars hanggang four hundred fifty dollars per carat. Kung medyo mapusyaw ang kulay, ang presyo ay nasa one hundred fifty dollars to two hundred eighty dollars per carat. Samantalang ang mga yellow, red, brown, at colorless zircons ay may average na presyo ng one hundred dollars to two hundred dollars per carat. Kaya kung may zircon ka sa bahay, eh baka may hidden treasure ka na hindi mo pa alam.
Pwede na!
Ang karamihan sa Jack Hills zircons ay sobrang liit, karaniwan animnapu hanggang four hundred twenty-five micrometers lang ang haba, mas maliit pa sa butil ng buhangin. Para sa mga nag-iisip kung bakit ito pinag-uusapan, hindi lang ito isang pang-science project o hobby ng mga geeks. Ang zircon ay isang key piece sa pag-unawa natin sa ating mundo. Tinutulungan tayo nito na maunawaan kung paano nagsimula ang ating planeta at kung paano nagbago ang ating mundo. Para sa mga scientist, parang ito na ang kanilang Holy Grail. Hanggang dito na lang mga X. Kung nagustuhan nyo ang ating kwento, huwag kalimutang i-share, mag-like at i-follow na rin para updated ka sa mga susunod pang mga videos.